Natin sa pangalang Jerome. Ano yung sinisingil niya sa'yo? Nangutang ka ba rito sa manliligaw mo?
Ah, hindi po. Ang sinisingil niya po yung mga ginastos niya nung nanliligaw po siya sa'kin.
Ha? Talaga? Seryoso yan? Hindi nagbibiro sa'yo?
Hindi po.
Ah, sandali. Si Jaica po ay 23 years old, okay mga kapatid. Ano yung mga sinisingil niya sa'yo?
Ah, yung bracelet po na silver na binigay niya.
Oh.
Tapos po mga flowers po, tsaka po yung mga pinadala niya po sa akin.
Gaano niya ba kadalas ginagawa yan?
Siguro po sa isang linggo, tatlong beses po.
Tatlong beses, may pa-bracelet, may pa-flower, tapos may pa, ano yung isa?
Pagkain po, tsaka white shoes.
Pagkain. Tinanong mo ba siya kung naitabi niya yung mga resibo nung ginastos niya?
Hindi po eh, pero may listahan po siya.
<laughs> Meron talagang listahan. Totoo? Hindi nga.
Opo.
Jaica, ikaw anong unang reaksyon mo nung naniningil siya sa'yo? Ikaw ba eh parang katulad ko? Kasi nagulat ako. I'm sorry ha. I'm taking your story seriously pero natatawa ako doon sa lalaki, hindi sa'yo ha. Oh, natatawa ako.
Opo.
Ikaw ba natawa nung una? Baka nagbibiro lang to.
Nung una po, akala ko biro lang. Nung tinanong ko po siya, seryoso daw po siya.
Aba, seryoso. Eh, ano ba kapitbahay niyo yan?
Hindi po, malapit dati ko pong kaklase.
Saan mo... Okay. Doon kayo nagkakilala dahil dati kayo magkaklase, nag-umpisa online ulit ang communication ninyo, tama?
Opo. Opo.
Ayan, tapos nanligaw na. Sigurado ka ba, Jaica, na yung bracelet hindi mo na-request na ibili sa'yo?
Hindi po, wala po ako hinihingi sa kanya.
Yung bulaklak, papaano ba to? Isang bouquet lang ba ito? Isang stem ng bulaklak? Baka naman ang pabulaklak mo, ito yung gusto ko. Ay, nanliligaw ka, Jerome. Pwede ba? Gusto ko pag-uwi sa bahay, merong petals mula dun sa labas hanggang sa kwarto ko. Hindi naman ikaw nag-request ng ganon.
Hindi naman po, Kuya Poy.
<laughs> Okay. Ayan, medyo ano no, kakaiba no. Eh doon sa mga pagkain, wala ka rin ng mga ini-request na para nagugutom ako, ganyan.
Wala po.
Pakain ka ng
Kusa niya pong binibigay po sa akin.
<laughs> talaga. Pero talaga may listahan na. Ikaw ba nakapagtanong-tanong sa iba niya niligawan? Baka ganyan din siya?
Hindi po. Ngayon lang po.
Mm. Oh, Jaica, ganito. Kumusta ba ang estado ng buhay nitong si Jerome? May hanap buhay na ba? Nag-aaral? Papaano?
Ngayon po, ano na po siya, barista po.
Mm.
Sa isang bar.
Okay. Hindi kaya binibiro ka lang talaga? Inaasar ka? Hindi ba siya palabiro?
Hindi po eh, seryoso po siya.
Ah, talaga, binabalik-balikan ka.
Opo.
At magkano raw yung kailangan mong ibalik sa kanya?
Siguro po umabot ng 20,000.
What? 20,000?
Opo, sa 5 buwan pong panliligaw niya sa akin.
Sa 5 buwan na panliligaw, bracelet na silver. Magkano ba ang bracelet na silver? Mga wala naman 5,000 yun, walang 3,000, di ba? Ayan, tapos yung bulaklak, ano ba yung pinadadala sa yung bulaklak?
Opo.
Bouquet nga ba o baka yung corona? Hindi naman siguro yung corona. Ako magagalit ako yung corona sa patay yung padadala sa akin, yung malaki. Yan. Oh. Tapos pagkain, ano ba yan? Yung pagkain ba, catering ba ang <laughs> pinadadala? Good for 15 persons. Hindi naman siguro. Oh, okay lang ba yung ano mo? Okay lang siya? Hindi ka ba... Hello? Hello, Jaica?
Hello po?
Oh, hindi ka ba...
Yes po.
<laughs> Alam mo ha, ganito ha, medyo kakaiba yung manliligaw mo for 5 months and you have to be thankful dahil tumigil na siya. Kita mo? O dahil sa panliligaw niya, tama ba yun? Ayan, meron bang gustong pumatol na sagutin?
No.
Ikaw, ano sinasabi ng kalooban mo, Jaica?
Ayun nga po, gusto ko lang po tanungin kung kailangan pa babayaran yung 20K po.
Hindi mo kailangan bayaran, Jaica, sa totoo lang. Pero kung talagang mabigat sa loob niya, meron ka ba maisosole? Kung sakali, ano yung maisosoli mo sa kanya? Yung bracelet?
Opo, yung bracelet na lang po siguro.
Oo, yung bracelet na yon, syempre yung bouquet of, ano, naitabi mo pa ba? Inipit mo ba sa libro? Yung bulaklak?
Opo, naipon ko naman po.
Naipon mo, ibalik mo rin sa kanya kung yun ang gusto niya. Pero kung gusto niya, cash ang ibabayad mo. Sabi mo, naghahanap pa ako ng buyer ng bulaklak. Naghahanap pa ako ng buyer nung, yung pinagkanan, nandyan pa. Ang sweet naman, ha?
Wala na po.
Wala. <laughs> Natural, wala na. Pambihira. Ayan, pero Jaica, no, huwag ka na mag-aksaya ng panahon. Pero you be careful lang. O, dahil medyo kakaiba yung utak niya.
Okay po.
Kung seryoso siyang sinisingil niya yung 5 months na ginastos niya sa panliligaw sa'yo, ay, medyo iba ang utak niyan. Pero sige, isoli mo na lang yung maisosoli mo para wala nang ano, wala nang mahaba pang usapan. Okay lang ba sa'yo yun, Jaica?
Okay lang naman po.
Tsaka ko, silver ano lang naman yan. Baka fancy silver lang naman.
Opo.
Pina-check mo ba kung may halagang silver ba yan? Okay? Ayan, kaya kalma ka lang pero hanggat maaari medyo lumayo-layo ka kapag ka ganyan ang ugali ng tao.
Opo.
Oo. Ha? Ayan, maraming maraming salamat, ha?
Okay po.
Okay, at ngayon maraming salamat sa iyo.
Thank you, Kuya Poy.
Huminga ka ng malalim, wala kang utang sa kanya.